Kadako nga. Ang laki. Ang laki, min. Sapul siya, min. Mga sangkay, dito kami ngayon sa dagat. Hindi nakikita yung mukha ko, saglit lang. Mamana kami gamit yung pana namin na pangkatutubo. <laughs> Kasama ko pa rin si ano, yung mga tropa natin na ano, Dinagabihan.
Gwapo natin.
Ala, ganda. Mamana na sila. Kami nagpapahulahi lang kasi may mga kasama natin. Ano na isa? Ayun, isa dito. May dala kaming pukot. Lambat. Mamaya pa. Maghanap muna kami ng makakana dito.
Huli namin.
Ayan, ayan, ayan. Sige, mamaya na lang.
Ano yan? Anong isda yan?
Klaseng isda yan?
Anong isda yan?
Hito.
Ito, ito. Ano ba ini?
Ito, ito.
Waray man kuan.
Adi, ani, guno. Ay, flying fish.
Waray biso, Alvin.
Ah, okay nito.
No, pasayan, no, nagbiting ka mata.
May pasayan. Okay, kabuya da. Be, patingin, men. Olo, daw, hipon, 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 men, hipon, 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 hipon. Hipon, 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 hipon. Ayos, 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 ayos. Ano pa? Odo, odo. Ano ito? Pitik birik. Hipon, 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 hipon. An akon pan, kuan, pankatutubo, waray pa makaigo. Niyan, niyan, kala. Mamaya na lang ako magbibidyo, naulan, min. Naglagay na kami ng lambat. Hindi ba klaro? Naglagay na kami ng lambat. Hindi maano, madilim. Hindi namin na-videoan kanina kay naulan. Doon na sila. Iwan lang namin yan dyan. Ay, hindi klaro. Labo. Ito yung dulo ng ano, nandun sa kabila. Tawid. Dito, bukana to dito.
Ay, mga huli namin na ano, may iswil, oh.
Mamaya na lang pag may huli na.
<laughs> Sigwil, oh. Ay.
Endangered species.
Ay. Sudlan, sudlan, sudlan. Ngo. Uho. Palagay natin kasi, ano ito eh. Laman tiyan din to. Ano, magkakapatid ata. Ay, pagbugsok mo.
Endangered species na ini.
Ay, ay, ay. Tingnan natin mga huli natin. Oh, ayan oh. Meron na tayong mga huli. Uluhan na dito. Tanggalin mo, men. Iya, iya, natubal, iya, iya ba? Ano, ano, ano? Hili, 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 hili. Huli, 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 huli. Balbag lang ito. Tinaw, pinalo lang, pinalo lang. Huli, huli.
Dali na naman tayo, mga idol. Mga sangkay, ayan oh. Madali siya, min. Sana meron pa. Huli, mga sangkay. Sigwil, sigwil, no. Tayo mga huli natin.
Meron kami nahuling malaki. Kita ninyo. Tsinelas. Meron kami nahuling malaki, ano.
Tsinelas. <laughs> Dali tayo, mga sangkay. Iswil. Ayos. May alimasag, min.
Huwag kang iilag. Patay ka. Huli, alimasag. Ay, ay. Gisaw. Okay, di ata tinamaan. Eh, tinamaan. Patay siya. Gusaw, men. Sapul siya, men. Ayun, men. Sapul, gusaw, men. Ay. Sangkay. Ayos. Yun, sapul siya, men. Tinamaan natin siya, men. Yun, sapul. Ayos. Sigwil, men. Oh, nakatago siya, men. Titirahin natin yan, men. Uy, hindi tinamaan. Oh, sapul. Uy. Uy. Sapul. Uy. Umiilag. Tatamaan ka, pare. Kay. Patay. Naubos na yung daliri niya. Umiilag kasi. Alam niyo, mga sangkay, dito sa probinsya, masipag ka lang, libre ulam dito. Basta sipagan mo lang, men. Huwag kang tutulog-tulog sa bahay kasi walang ulam tsaka bigas darating sa'yo dyan. Dito, ano ka lang, pwede sa ilog, pwede sa dagat. May ulam dito. Ayan mga kasama ko, ayan na sila. O, tingnan mo, o, ayan o. Sabihin ko sa'yo, ayan o. Masipag ka lang sa probinsya, may ulam ka dito. Nag-aaway sila, eh, bumito. Nagmamahalan, nagmamahalan ng tunay yan. Tapos yung taga-bitbit namin ng ano, praning, may kalungkutan ito.
Hello guys.
<laughs>
Welcome to my house.
May kalungkutan ito. At saka, uy, naday mo maraman. Parang gusto ko mag-snack.
Welcome to my cold.
Ano yung snack mo, bata?
Ma.
Mama ka?
Mama.
Patingin nga ng mga huli natin. Huwag mo apakan, baka mapisa yan, men. Ito na yung huli natin. Bukal ako, no. Libre na pang-ulam. Di ba?
Dito bawal ka tamad-tamad. Batuhin ka.
Masipag ka lang sa probinsya, nako.
Batuhin ka namin dito.
May danggit. Iba. Dagdag. Ay, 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 lahi. Swahi, min. Ayos. Hindi ba? Masipag ka lang dito, may ulam ka. Huwag ka tamad-tamad sa bahay. Walang mangyayari sa iyong buhay. Hindi kagaya nito, masipag talaga ito. Lalo pag pamamayot. Ay, ay. <laughs> Kasama namin. Hala guys, kay ano, mga sangkay, titirada muna kami para makarami.
ay, Bangus nga. Nananagka na hira ito, nananagka na hira. Ito na pagpalaw eh.
Bangos?
Bangus to.
Naminya.
Yahay. Ano yun, pare? Bao.
Isda eh. Busaw.
Bangus.
Ano ini? Gusaw.
Bangus.
Busaw.
Nanliligid lagi.
Adi lugod sa gusaw.
Di ba?
Puro gusaw.
Gusaw, pinanultugan na, nananagka na.
Oo, tigaw. Nanliligid na ito.
Di ba? Masipag ka lang dito sa probinsya. Ayan o, wow legs, oh. Wiw, wiw. Masipag ka lang dito. Hindi ka magugutom. Walang pambili ng ulam. Punta ka sa hunasan. May pasayan. Nakahuli tayo ng gisaw. Hinawakan ko lang, min. Ganyan tayo kalupit, min. Di ba? Oh, di ba? Ayos. Eh.
Are you crazy?
Oh, may hipon dito, nakatago. Ay, umang. Kala ko hipon kasi may bigote. Umang pala, min. Ay, ay. Bitag.
Oo.
Ay.
Buli na.
May pitik birik, min. Ay, pagtuwaking, ay, pagtuwaking. Huli. Di ba? Pitik birik, ito yung tinatawag na praying mantis. Sea mantis pala, sorry. Praying mantis, sea mantis. Tawag ito. Maliit na alimasag. Sige nga. Kapti ko na mo. Kita yung gilas, be. <laughs> Katapod kay gamay. <laughs> Ito yung nakakalason na alimango. Hindi pwede kainin yan. Hida, buhay ko nung didi, may mawan didi. Yan yung nakakalason, hindi pwede kainin yan. Yan. Mag-ingat kayo dyan. Ayan yung itsura niya, oh. Hindi pala ito nakakalason. Kala namin nakakalason to.
Nakakalason an kuan.
Barbon?
Barbon.
Kagang pala ito. Kala ko nakakalason to. Hindi pala. Butang. Dagdag, laman tiyan din yan. Malaki na. Meron na naman nakita.
Oh, okay.
Oh, ayos. Nasa butas-butas lang sila. Kala namin nakakalason yan, hindi pala. Nakakain pala yan. Ayos, ayos, ayos. Yung isa. Isa pa, meron pa?
Yo, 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 yo. Focus, focus. Ang kuan.
Pugita?
Pugita, pugita.
May pugita, pugita, may pugita. Ano ni, may pugita yan, oh.
Dali lang yan.
Ito, pana, ito, pana.
Bili kayo, bili ka. Pana mo, bili.
May pugita yan, oh. Pugita, pugita.
Kina.
Sige.
Excuse me.
Pana, pana, pana. Sapul. Birika, birika, birika. Palata, ano ito ni?
Palata, palata.
Tamala, tamala.
Oh, tamala.
Tamala, tamala, tamala. Yan na, yan na, tamala, birika, magawas ito, mato ito.
Huli ka, balbon.
Kuwango, kuwango. Kuha ito nulo, baliktara ito nulo. Nakamang ito.
Maramag ko.
Ito marami laman dito sa Antipolo ito eh. Dito sa amin eh. Nga lang, sisilipin mo sa mga butas. Sisilipin mo lang.
Ito, hindi ito nakakain. Temprano unta na. Hanap muna kami, hanap muna. Yun. Violet na alimasag. Hindi na nakakain yan. Ayun o, alimasag yan. Natatago. Akala mo buhangin. Ayan, maliit. Ito rin, maliit. Tago. Maliliit pa, hindi pa pwedeng kainin. Meron pa dito isa. May kagang. Ayun o, maliit pa. Hindi pa pwede yan.
Masyado pang
malaki na. Wala pa. Hindi bumaon yung pana natin. Ang mangyayari, kakamay natin. Asan na yun? Di ba, oh? Wala. Wala pa. Kabuhi. Sige. Anay. Di ba, upo?
Ayaw ko na.
Ayaw ko na, kaptan ko na. Ito, nahawakan ko na. Agay. Agay, kasakit. Nakagat, agay. Iyar, ang sakit. Ang sakit mo kumagat. Kasasakit nga nakagat. Gamay an iya buho.
He.
Ayaw, ayaw, kay kakagat ako. Anay.
Bira.
Anay, kay di nabibira, nauot. Agay, kasasakit, iyar, eh. Kasasakit. Agay, agay, agay. Kasasakit. Bitad. Sakit. Ayan, oh. Kabaon yung sipit, min. Ang sakit, min. Ayaw, bitara la, bitara. Ayaw, pagkapti kay masakit. Agay. Agay. Agay, nagpabalon pa. Oh. Nabun-og ako, min. Dito, isda, pumasok. At least huli. Ayun. Ayun, nahawakan ko siya. Ay, tumagos. Malalim pala yung butas.
Sige, waray pa maglubog.
Iwagi, iwagi ko.
Makikita yan pag dumaan dito.
Hawakan ko na. Nakaptan ko na ito. Adi la, adi la. Ay, papanaw ko. Ay, ay, ay. Tumalon. Hayaan mo lang. Sige lang, sige lang. Umakyat. Wala ka nang kawala, min. Nahuli rin siya, min. Bitad, bitad. Agoy, nakabuhi. Adi, adi, adi. Nalunod, ang dulas, min. Ang dulas ng isda na ito. Ayos. Malaki, min. Hindi inaasahang pangyayari. Nakagat ka. Sakit.
Ah, sheesh.
Huso man nimo, ay, sadto.
Putay na.
<laughs>
Ayos.
Nakagat siya nito, min. Aga, kapananta na ako nga didi nga.
Putay na mo.
<laughs> Sakit, tay.
Wala akong patawad. Dugo.
Ah! Nagdugo, min. Ito, kamayin lang. Ito yung kumagat yan kay Rolando eh. Ganyan lang yung paghuli niyan. Huwag ka lang magpapakakuan kasi masakit ito, min.
Ano yun? Lamtoy. Sakit.
Lamtoy.
Lubag, no?
Amo ito, tropa.
Sakit.
Sakit. Di ba? Bida ka. Kakamutong kikaw. Ito na. Wara. Kadako nga. Ang laki. Ang laki, min. Sapul siya, min. Ada. Tiki-tiki, tiki-tiki. Ada, ada, tiki-tiki. Ang laki, min. Tiki-tiki, min. Ay, lubog, ay, lubog. Tiki-tiki, tiki-tiki. Sulod, sulod.
Makita pa nito.
Oh, maglulubog ba yun na ida pa? Tiki-tiki ini. Tiki-tiki.
Ligid eh.
Siyempre, ganun tayo. Pangmalakihan kasi itong ano natin eh, tirada eh. Oh, mga kakabuhi. Eh, pag-alang-alang ah. May tunok ito ha. Ito yung alimasag na hindi malaki. Ganito lang talaga normal size nila. Diba? Tago muna natin. Alimasag. Baka meron, ayun, may isa pa rin. Huli ka, balbon. Ay, nakawala.
Ayun, oh, tinamaan siya, min.
Haba ng balat.
Tinamaan pala.
Balat ang tawag sa amin ito. Ang laki. Haba. Kala ko isda. Pero kinakain ito eh. Kapti ko na nga, kapti. Naihi ito, ha? Naihi, ayan, umiihi, oh.
Ganyan, oh, ganyan, oh.
Umiihi, ah. <laughs> Wala, bumalik. <laughs> Hiramos ka na, buang.
Jig, jig, jig.
Ito, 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 nagangarang, oh. Huli. Ito pa, ito pa. May huli rin yung akin eh. Stripe na fish. Huwag ka lang makakawala kasi walang sima itong pana ko eh. Kailangan isuksok siya. Hindi ba? Isda, men. It's palata, men. Ano ini? Umang? Hala, ano ito?
Tingnan mo dito buho.
Ay.
Ito, ito ka daw. Ito ka daw, ito ba?
Balat ada ini.
Ito si nira nga sea urchin.
Diri.
Oo.
Balat na naman. Katilaw na kita, makugnot. Bay magsirit ngadi akong cellphone, ha. <laughs> Umihi. Tuyaw ka nga bungo ka nga.
Tama niya, pamata ha. Hubog dapat, hubog, hubog.
Uwi na kami, mga sangkay. Ano na? Lumabas na yung buwan. Ano, sumisilip na yung buwan. Kaya uwi na kami. Tsaka ano na?
Tambo na.
Pa-low tide na. Oh, pa-low tide, pa-high tide, sorry. Ayun na yung buwan, oh. Sumisikat na yung buwan, kaya uwian na. Medyo nakarami tayo.
Mapicture lang kan bola.
Uwi na kami. Uwi na kami. High tide na.
Wow.
Ayan na yung buwan, oh, nagpakita na, oh. Uwi na. Paano? Hanggang sa susunod na kabanata. Adios. Ano, ano nga? Pasayo. Buyag yung huli. Medyo pinalad tayo. Saya yung ano, buang. Marami daw siya huli. Ano yun? Ito, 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 ito. Panghipon.
Para sa boss niya.
Para sa mga boss namin.
<laughs> Mga pira it kilo mo? Mga pira ito? Adi, adi, adi. Pira ka kilo?
1 tons.
Mga pira? Kwatro hon?
1 tons. Kuan. 4 kilos.
Ah, 4 kilos?
5 kilos.
5 kilos gihapon? Ayos, ayos, ayos na.
Kapit na yan dyan.